Sa balitang pambansa, pasado na sa unang screening ang hiling ng ating pamahalaan na i-extradite ang uh, dating congressman na si Arnie Teves. Yan ay para mapauwi ang pinatalsik na kongresista na nananatili pa rin ngayon sa Timor-Leste. Ayon sa Department of Justice, naiakyat na ang extradition request ng Pilipinas sa Court of Appeals ng Timor-Leste. Inaasahang maglalabas ito ng desisyon sa mga susunod na linggo. Sakaling maipatupad, pauuwiin si Teves sa Pilipinas para harapin ang pagkakasangkot niya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Nauna nang naglabas ng warrant of arrest ang Manila Regional Trial Court Branch fifty-one laban kay Teves. Iaapila naman ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy sa Korte Suprema ang desisyon nitong ilipat ang ilan niyang kaso mula sa Davao City patungo sa Regional Trial Court sa Quezon City. Ayon sa isa sa mga abogado ni Quiboloy na si Israelito Torreon, walang basehan ang paglipat ng mga kasong child at sexual abuse ni Quiboloy. Ang kanilang kampo rin daw ang sasagot sa gastusin at mga proseso para madala ang mga kaso sa Quezon City. Nauna nang hiniling ng Department of Justice sa S C na ilipat ang mga kaso para hindi makaapekto ang impluwensya ni Quiboloy sa Davao City. Nababahala naman si Comelec Chairman George Garcia sa pahayag ng ilang politiko tungkol sa plano nilang ipagbawal ang artificial intelligence o A I at deepfake sa twenty twenty-five elections. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Garcia na ilang politiko raw agad ang nangangatwirang hindi nila kasalanan sakaling may kumalat na A I o deepfake na mga may mukha nila. Pero ang giit ng Comelec, responsibilidad ito ng mga kandidato dahil pagkakakilanlan nila ang nakasalalay dito. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang Comelec sa D I C T para pag-aralan ang pagbabawal sa A I at deepfake sa mga paparating pang eleksyon.
Halimbawa po, may nakita tayong post, eh kung magpapakita naman sila sa amin ng ebidensyang sila mismo nagpapatanggal niyan, sila mismo nag nakikiusap, ay di hindi po kanila yan.
Okey.
Ibig sabihin, at least man lang po doon nagpapakita yung good faith sa sa isang kandidato.
Okey.
Pero yung lagi pong argumento sa atin, hindi naman amin yan, hindi ako naglagay diyan, eh lagi eh pagka gano'n, talaga pong walang makaka lahat po ligtas.
Mhm. Opo.
Yan nga po ang tinig ni Comelec Chairman George Garcia. Sa
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.